Alam mo ba na ang iyong araw-araw na oatmeal ay maaaring palihim na makasama sa puso mo, depende sa iyong mga hinahalo dito? Mahirap tanggapin, lalo na kung ikaw ay isa sa mga taong gustong maging mas healthy habang tumatanda. Maganda ang reputasyon ng oatmeal at may magandang dahilan para dito. Kung walang halo, ito ay banayad sa tiyan, puno ng soluble fiber, at maganda para sa cholesterol at blood sugar. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Kapag nagdagdag ka ng maling toppings or mix-ins na madalas ay itinuturing pa nga na healthy, ang simpleng bowl ng oatmeal ay maaaring maging isang sugar bomb, metabolic stressor, or long-term na banta sa iyong mga organs. Pagdating ng edad 60 pataas, mas nagiging sensitive ang katawan mo sa biglaang taas ng blood sugar, additives, at ilang uri ng fats. Bumabagal ang digestion mo, nag-iiba ang insulin response, at mas nahihirapan na ang liver at kidneys na salain ang mga dating kayang-kaya nilang i-process. Ang iyong mga hinahalo sa oatmeal ay maaaring makatulong sa katawan mo o kaya'y palihim itong pahihirapan. At ang nakakatakot, karamihan sa atin ay hindi alam kung aling mga ingredients ang may kasalanan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 pagkain na madalas idagdag ng mga older adults sa oatmeal at kung bakit mas makakasama pa ang mga ito kaysa makatulong. Ang ilan sa mga ito ay maaaring magulat ka. Ang iba naman ay baka pinagkakatiwalaan mo na sa loob ng maraming taon. Pero sa dulo ng video na ito, malalaman mo na kung ano ang dapat iwasan at kung paano panatilihing healthy ang iyong oatmeal tulad ng gusto mo. Manood hanggang sa dulo dahil ang pag-alis lang ng isa o dalawa sa mga ito sa iyong routine ay maaaring magdulot ng mas magandang energy, stable na blood sugar, at proteksyon para sa iyong liver, kidneys at puso. Hindi dapat kalaban ang iyong almusal, lalo na kung ito ay kinakain mo araw-araw. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang brown sugar na pumipinsala sa iyong insulin response. Mukhang mas natural ang brown sugar kaysa sa puting asukal, pero para sa iyong katawan, lalo na pagtungtong mo ng 60, pareho lang ang proseso ng pagdigest.
At kapag isinangkutsa mo ito sa iyong morning oatmeal, hindi lang pampatamis ang ginagawa mo. Pinapataas mo rin bigla ang iyong blood sugar na maaaring magdulot ng pagkapagod, brain fog, at mas malakas na gutom makalipas ang isang oras. Mas malala, habang paulit-ulit ito, unti-unting humihina ang insulin response ng katawan at tumataas ang risk ng type 2 diabetes, kahit pa akala mo ay healthy ang iyong kinakain. Dahil habang tumatanda tayo, mas kaunti na ang insulin na nagagawa ng pancreas at mas nagiging resistant na ang katawan sa insulin na meron tayo. Kapag idinagdag mo pa ang mabilis ma-absorb na sugar tulad ng nasa brown sugar, parang nagbuhos ka lang ng gasolina sa apoy. Biglang tataas ang blood sugar mo, tapos babagsak, at sa katagalan ang cycle na ito ay magdudulot ng mas maraming belly fat, pamamaga at pinsala sa mga blood vessels. Naalala ko si Janet, 67S, na matibay ang paniniwala sa kanyang healthy breakfast na oatmeal na may konting brown sugar at skim milk. Hindi niya maintindihan kung bakit laging antok na antok siya pagdating ng alas 10:30 ng umaga. Nang alisin niya ang added sugar sa payo ng doktor, sa loob lang ng isang linggo, nag-level out na ang kanyang energy sa umaga. "Akala ko hindi naman malaki ang epekto ng asukal," sabi niya. "Isang kutsarita lang naman." Pero sapat pala yon para mag-cause ng problema. Hindi pa rin nag-iisa ang brown sugar. Madalas, nagdudulot ito ng craving para sa mas matatamis pa sa maghapon. Dahil pinapataas ng sugar ang dopamine, ang chemical sa utak na nagdudulot ng pleasure, at kapag humina na ang epekto nito, maghahanap ka ulit ng panibagong hit. Hindi ito tungkol sa willpower. Chemistry talaga ang kalaban. Kung gusto mo pa rin ng konting tamis sa oatmeal, subukan ang ilang hiwa ng saging o isang kurot ng cinnamon at vanilla. Nagbibigay ito ng natural na lasa nang hindi biglaang tumataas ang blood sugar mo. Hindi dapat katakutan ang tamis. Ang problema ay yung mga mabilis sumabog sa katawan at nagiiwan ng pinsala. Kapag stable ang blood sugar mo sa umaga, mas maayos ang lahat. Ang mood mo, memorya, pati metabolism. At sa pag-alis lang ng isang kutsaritang brown sugar, binibigyan mo ang iyong katawan ng magandang simula na magpapatuloy hanggang sa pagtatapos ng araw. Number 2. Mga artipisyal na pampatamis. Mukhang matalino ang paggamit ng artificial sweeteners, lalo na para sa mga seniors na nag-iingat sa blood sugar, pero mas komplikado pala ang totoo. Ang mga low-calorie alternatives na ito, karaniwang nasa mga pink or yellow packets, ay baka makabawas nga sa sugar intake mo sa umpisa. Pero sa katagalan, pwedeng magdulot ng problema sa metabolism, gut health, at maging sa liver function mo. Ito ang dahilan. Ine-expect ng katawan mo na may kasamang calories at energy ang tamis.
Pero kapag nakatanggap ito ng tamis ng walang calories tulad ng sa sucralose, aspartame o saccharin, naguguluhan ang sistema mo. Ang mismatch na ito ay pwedeng magbago ng insulin response mo, magpataas ng cravings sa maghapon, at magpabagal pa ng metabolism mo. Para sa mga older adults na nagbabago na ang hormonal sensitivity, ang disruption na ito ay magpapahirap sa pagbabawas ng timbang, pagkontrol ng blood sugar, at magpapadali sa pag-accumulate ng belly fat kahit pa akala mo ay tama ang lahat ng ginagawa mo. Tapos, may issue pa ang liver load. Maraming artificial sweeteners ay dinadala sa liver para ma-process, at kahit hindi direktang nagtataas ng blood sugar, kailangan pa rin itong salain. Sa paglipas ng panahon, lalo na kung araw-araw mo itong ginagamit, maaaring magdagdag ng stress sa liver na posible nang may ibang pinoproblema tulad ng medications, age-related slowdown, o iba pang dietary toxins. Ang resulta, isang mas mabagal at hindi efficient na liver na pwedeng magdulot ng fatigue, poor digestion, at elevated liver enzymes. Minsan pa nga walang symptoms hanggang sa malala na. May kilala akong lalaki na si Charles, 74, na ilang taon nang naghahalo ng sugar-free syrup at artificial sweeteners sa kanyang oatmeal. Sabi niya, gusto niya ang lasa at akala niya ay safe para sa diabetic. Pero nang medyo mataas ang resulta ng liver panel niya, sinabi ng doktor niya na iwasan ang mga artificial additives. Pagkalipas lang ng ilang linggo, gumanda ang digestion niya at mas maganda na rin ang follow-up labs niya. "Akala ko nakakatulong ako sa sarili ko," sabi niya. "Pero ang totoo, dinagdagan ko lang ang trabaho ng liver ko." Kaysa gumamit ng artificial sweeteners, subukan mo ang cinnamon, nutmeg o kaunting almond extract. Kahit maliit na piraso ng tunay na prutas ay pwedeng mag-satisfy ng sweet tooth mo habang nagbibigay pa ng vitamins, fiber at antioxidants, mga bagay na hindi kayang ibigay ng mga lab-made powder. Ilang dekada nang nagtatrabaho ang katawan mo para sa iyo. Nararapat lamang na bigyan mo ito ng tunay na sustansya, hindi mga artificial na signals. Dahil kapag malinis ang fuel na ibinibigay mo sa katawan mo, hindi lang ito gagana ng maayos. Mas magiging maayos rin ang pakiramdam mo. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo.
Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3, ang panganib ng dried fruits sa oatmeal. Sa unang tingin, mukhang harmless o kaya naman ay healthy ang pagdagdag ng dried fruits sa iyong oatmeal. Totoo naman, galing naman ito sa tunay na prutas. Pero kapag natuyo na ang prutas, nawawala ang water content nito at nagiging sobrang concentrated ang sugar content nito. Kung minsan, ang isang dakot ng raisins o dried cranberries ay katumbas na ng sugar content ng isang candy bar na hindi mo namamalayan. Lalo itong mapanganib para sa mga older adults dahil ang asukal sa dried fruit ay mostly fructose na halos liver lang ang nagpo-process. Hindi tulad ng glucose na pwedeng direktang magamit ng muscles at utak, diretso sa liver ang fructose, kung saan pwedeng maging taba ito. Nagko-contribute ito sa fatty liver disease, isang kondisyon na lalong tumataas ang cases sa mga taong lampas 60, kahit pa sa mga hindi umiinom ng alak. Pagmasdan mo ng mabuti ang mga dried fruits na ito. Halimbawa, ang ilang kutsarang dried cranberries ay maaaring maglaman ng mahigit 20 gramo ng added sugar, na kadalasang hinaluan pa ng syrup para manatiling malambot at matamis. Kahit pa unsweetened dried fruit tulad ng dates o raisins, sobrang taas pa rin ang natural sugar content nito sa napakaliit na serving. Akala mo healthy ang dinadagdag mo, pero pahirap ng pahirap ang trabaho ng liver mo sa bawat kutsarang nilalagay mo. May kilala akong si Gerald, 69, na kumakain ng oatmeal na may dried apricots tuwing umaga. Akala niya matalino itong paraan para madagdagan ang fiber intake niya, pero palagi siyang bloated pagkatapos kumain at hindi niya maintindihan kung bakit tumataas ang blood pressure niya. Nang tinigil niya ang dried fruits at nag-switch sa fresh blueberries, nawala ang bloating niya at napansin din ng doktor niya ang pagbabago. "Hindi ko alam na ganoon pala kalaki ang epekto ng maliliit na pirasong iyon," sabi niya sa akin. Kung gusto mo talaga ng prutas sa oatmeal mo, fresh ang piliin mo. Ilang hiwa ng mansanas, isang dakot ng berries, o kalahating saging ay nagbibigay ng tamis kasama ang tubig, fiber, at nutrients na tumutulong magpabagal ng sugar absorption at magpagaan sa trabaho ng liver. Nasa tamang form pa rin ang lasa, pero mas kayang i-process ng katawan mo, lalo na kung 60, 70 o higit pa ang edad mo. Hindi naman ibig sabihin nito na kailangan mong iwasan ang tamis. Ang mahalaga ay piliin mo yung uri ng tamis na nakakatulong sa iyong katawan, hindi yung pumipinsala.
Dahil ilang dekada nang nagtatrabaho ang liver mo para sa iyo, at sa puntong ito ng buhay mo, panahon na para tulungan mo rin ito ng mas maayos. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Ang nakakatakot na katotohanan sa flavored oat packets. Para sa maraming tao, lalo na sa mga nakatira ng mag-isa o gustong simple lang ang meals, mukhang practical at harmless ang mga pre-flavored oatmeal packets. Tear, pour, at stir lang, ayos na. Ipinapangako nila ang health, convenience, at comfort ng sabay-sabay. Pero sa ilalim ng magandang packaging na yon, madalas ay puno ito ng additives, sobrang sodium, at synthetic flavorings na pwedeng magdulot ng sakit, lalo na pagtungtong mo ng 60. Magsimula tayo sa sodium. Maraming flavored oat packets ang may 200 milligrams hanggang 300 milligrams ng sodium bawat serving. Minsan mas mataas pa kung lalagyan mo ng gatas o lulutuin sa salted butter. Mukhang maliit lang yon, pero kapag idinagdag mo pa sa sodium mula sa tinapay, canned soups, or snacks mo sa buong araw, mabilis itong mag-accumulate. At para sa mga seniors na may high blood pressure, heart problems, or humihinang kidney function, ang maliit na amount na yon ay pwedeng makapag-push sa'yo sa danger zone nang hindi mo namamalayan. Tapos, yung mismong flavor. Karamihan sa mga flavored oatmeal ay hindi galing sa totoong ingredients ang lasa ng maple or apple cinnamon nila. Sa halip, gawa ito sa artificial flavorings, sweeteners, stabilizers, at colorants para mag-taste tulad ng tunay na pagkain. Ang mga synthetic chemicals na ito ay hindi nakakapag-nourish sa katawan. Ang ginagawa lang nila, pinapahirapan nila ang liver at kidneys mo sa extra filtering. At para sa aging system na may karga na ng taon ng medication or inflammation, mas delikado na ang ganitong karagdagang burden. May kilala akong si Carol, 73, na ilang taon nang kumakain ng flavored oatmeal packets, minsan dalawa pa sa isang araw. "Madali kasi at akala ko healthy choice," sabi niya. Pero palagi siyang poofy pagkatapos at napansin niyang mas namamaga na ang kamay niya. Nang nag-switch siya sa plain oats na may sariling cinnamon at apple slices, bumaba ang bloating niya at gumanda rin ang morning blood pressure readings niya. "Hindi ko akalain na ang liit na packet ay may ganong epekto," kwento niya. Ang totoo, karamihan sa health claims sa mga packets na ito ay marketing lang.
Ang healthy whole grain at low fat ay mukhang reassuring, pero hindi nila binabanggit ang preservatives, chemical thickeners, o ang epekto ng mga added ingredients na hindi mo naman mabigkas. Kung gusto mo ng tunay na health benefits mula sa oatmeal, stick ka na lang sa plain rolled o steel-cut oats. Dagdagan mo ng sarili mong prutas, nuts, or spices, konting effort lang ang kailangan, pero siguradong magpapasalamat ang katawan mo sa bawat kain mo. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number 5. Ang non-dairy creamers sa oatmeal. Akala mo harmless lang ang non-dairy creamers para gawing creamier ang oatmeal mo, lalo na kung lactose intolerant ka o nagbabawas ng gatas. Pero ang katotohanan, marami sa mga creamer na ito ay puno ng ingredients na pwedeng sumira sa puso, liver at metabolism mo, lalo na habang tumatanda ka. Karamihan sa powdered or liquid non-dairy creamers ay gawa sa hydrogenated or partially hydrogenated oils, sources ng trans fats. Ang mga fats na ito ay kilalang nagpapataas ng LDL cholesterol, ang masamang klase, at nagpapababa naman ng HDL, ang mabuting klase. Delikadong combination ito para sa lahat, pero lalo na sa mga seniors na may existing cardiovascular risks. Kahit pa may label na trans fat-free, may mga produkto na naglalaman pa rin ng small amounts kung maliit lang ang serving size, at ang mga maliliit na amount na ito ay pwedeng mag-ipon sa katawan mo sa paglipas ng panahon. Tapos, meron pang thickeners, emulsifiers, at artificial flavors. Hindi nagbibigay ng sustansya ang mga compound na ito, nandyan lang sila para gayahin ang creaminess at lasa ng gatas o cream nang walang binibigay na natural nutrients. Pinapahirapan nila ang liver at kidneys mo sa pag-filter sa kanila. At sa regular na paggamit, pwedeng magdulot ng chronic inflammation, na kilalang sanhi ng heart disease, joint pain, at maging cognitive decline. May nakilala akong si Frank, 75, na dati ay laging gumagamit ng powdered creamer. Sa kape niya, oatmeal, pati sa mga sopas niya. Gusto niya ang lasa at ayaw niyang bumili ng iba't ibang produkto. Pero habang tumatagal, nagkaroon siya ng digestive issues at tumaas ang kolesterol niya. Inalis ng doktor niya ang lahat ng creamer sa diet niya. Pagkalipas ng 2 buwan, gumanda ang lab results niya at sumaya rin ang tiyan niya.
"Akala ko harina lang yon," sabi niya. "Hindi ko alam na pinapasama pala nito ang lahat." Ang problema, ang non-dairy creamers ay marketed bilang light, convenient, at cholesterol-free. Pero ang pinsala nila ay hindi agad nakikita. Dahan-dahan ito, tahimik, at madalas hindi napapansin hanggang sa lumabas na ang mga sintomas. Kung gusto mo ng creaminess sa oatmeal mo, subukan ang unsweetened almond milk, oat milk, o konting organic dairy cream kung hindi ka lactose intolerant. Kahit isang kutsara ng plain yogurt ay pwedeng alternative. Ang mga options na ito ay nagbibigay ng tamang texture na may tunay na nutrients, nang hindi binibigyan ng synthetic junk ang katawan mo. Dahil importante ang iyong mga ihinahalo sa oatmeal, lalo na't ilang dekada nang nag-aalaga sa iyo ang iyong katawan. Ngayon na ang panahon para suklian mo ito ng mas malinis na mga pagpipilian. Number 6, ang katotohanan tungkol sa store-bought granola. Madalas itinuturing na healthy food ang granola, parang natural, masustansya, at mabuti pa para sa puso. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang karamihan sa store-bought granola ay puno ng added sugars, oils, at minsan ay preservatives pa na pwedeng gawing metabolic landmine ang iyong well-intentioned bowl ng oatmeal. Isa sa pinakamalaking problema sa granola ay ang paraan ng pagproseso nito. Para makuha ang golden crunch at shelf-stable texture, niluluto ang oats sa sugar syrups at oils, karaniwang canola, soybean o palm oil. Ang mga oils na ito ay maaaring refined o kahit partially hydrogenated at pwedeng magdulot ng inflammation lalo na kung palaging kinakain. Ang inflammation na ito, sa paglipas ng panahon, ay nag-aambag sa stiff joints, fatigue, at mas mataas na risk sa heart problems. Kahit pa yung mga granolang labeled na low sugar ay madalas naglalaman ng ingredients tulad ng honey, brown rice syrup, or evaporated cane juice. Mukhang mas natural ang mga ito, pero pareho lang ang epekto sa katawan mo. Biglaang pagtaas ng blood sugar, stress sa insulin, at cravings para sa mas matatamis pa. Lalong importante ito para sa mga seniors na posibleng may pre-diabetes, energy dips, or excess belly fat. Lahat ng ito ay lalong lumalala sa frequent sugar hits. May problema rin sa portion size. Karamihan sa nutrition labels ng granola ay nagsasabi ng serving size na ilang kutsara lang. Pero ang totoo, mas marami ang nilalagay ng karamihan, hindi namamalayan na nagdadagdag pala sila ng daan-daang hidden calories, dos-dose ng grams ng carbs at fats na hindi naman dapat kasama sa plano nila. May nakausap akong babaeng si Ellen, 71, na palaging naglalagay ng granola sa oatmeal niya para sa crunch.
Pero nang malaman niyang mas marami pa palang sugar at fat ang dinadagdag niya kaysa sa isang buong chocolate chip cookie, pinalitan niya ito ng chopped walnuts. At sa loob lang ng ilang linggo, gumanda ang blood sugar readings niya at nawala ang afternoon slumps niya. Kung gusto mo talaga ng crunch sa oatmeal mo, may mas magagandang choices. Subukan ang plain toasted seeds, unsweetened coconut flakes, o raw nuts tulad ng almonds o pecans. Nagbibigay ito ng totoong fiber, healthy fats, at nutrients ng walang syrups, oils, at unnecessary additives. Tandaan, ang oatmeal ay dapat makatulong sa'yo. Dapat itong maging steady, calming start ng araw mo, hindi isang bitag na puno ng hidden sugar at fat. At kapag alam mo na kung ano ang dapat tingnan sa ingredient list, binibigyan mo ang iyong katawan ng clarity at suportang nararapat sa kanya, isang kagat ng isang kagat. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number 6 sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo. Number 7. Ang epekto ng protein powders sa oatmeal. Maraming older adults ang sinasabihan na ang pagdagdag ng protein sa almusal ay nakakatulong sa energy, muscle strength, at pagkabusog. At totoo naman ito kapag galing sa malinis at whole food sources. Pero kapag protein powder ang iyong hinahalo sa oatmeal araw-araw, lalo na kung maling klase, maaari itong magpasok ng mga hidden ingredients at magdagdag ng unnecessary strain sa iyong katawan na hindi mo naman kailangan. Ito ang hindi nakikita ng karamihan. Maraming commercial protein powders ang naglalaman ng artificial sweeteners, thickening agents, preservatives, at synthetic flavorings. Ang mga ito ay kailangang i-filter ng iyong kidneys at liver. At kung lampas 60 ka na, ang mga organong ito ay may decades ng kinakarga ng food additives, medications, at environmental toxins. Ang daily scoop ng processed powder ay maaaring magdagdag ng stress sa mga sistemang hindi na dapat pinapahirapan pa. May problema rin sa quantity. Ang aging body ay hindi na kasing efficient sa pagproseso ng excess protein tulad ng dati. Ang hindi nagagamit para sa tissue repair or energy ay nabubulok at dinadaan sa kidneys. Para sa mga may reduced kidney function na karaniwan sa edad, kahit walang kidney disease, ang extra protein load na ito ay maaaring unti-unting magpalala ng kondisyon. At ang mga sintomas, fatigue, poor appetite, fluid retention, ay madalas hindi napapansin hanggang sa malala na. Si Dennis, 78, ay dati nang naghahalo ng protein powder sa kanyang oatmeal tuwing umaga dahil sa isang fitness article na nagsabing makakatulong ito sa muscle maintenance. Pero siya rin ay may maintenance medication para sa blood pressure at unti-unting tumataas ang kanyang kidney labs. Nang imbestigahan ng doktor, nalaman nilang may build-up ng unnecessary protein sa diet niya, lalo na mula sa low-quality powders. Nang mag-switch siya sa real food sources tulad ng itlog or nuts mamaya sa araw, nag-steady ang kanyang numbers. "Hindi ko alam na sobra na pala," sabi niya. "Akala ko mas marami, mas mabuti." Kung talagang kailangan mo ng protein boost sa umaga, mas mainam ang food-based options. Isang kutsarang plain Greek yogurt, kaunting itlog, o isang dakot ng nuts ay nagbibigay ng protein sa paraang inaasahan ng iyong katawan. Natural na balance at kasama ang iba pang nutrients nang walang hidden synthetic load. Sa yugtong ito ng buhay, hindi lang dapat tungkol sa pagdagdag ng mas marami, kundi sa pagdagdag ng mga bagay na importante at pag-alis ng mga bagay na palihim na nakakasama. Ang iyong katawan ay tumutugon pa rin, naghihilom pa rin. Kinakailangan lang nito na tratuhin natin ng may clarity at respetong nararapat. At pagdating sa iyong oatmeal, ibig sabihin nito ang pagpili ng mga ingredients na nakakatulong sa iyong sistema, hindi yung pumipinsala. Ang iyong morning bowl ng oatmeal ay maaaring mukhang simpleng healthy habit lang. Pero ang iyong mga hinahalo dito ang maaaring nagiging dahilan kung bakit ka mas pakiramdam mo o hindi mo namamalayan ay unti-unting nasisira ang iyong kalusugan. Bawat isa sa pitong pagkain na tinalakay natin ngayon, brown sugar, artificial sweeteners, dried fruits, flavored packets, non-dairy creamers, store-bought granola at protein powders, ay may kanya-kanyang hidden risks, lalo na para sa mga nasa 60, 70 o 80 taon na. Ang pinakamahalaga ay hindi lang ang pag-alam kung ano ang dapat iwasan, kundi ang pag-intindi kung bakit. Dahil kapag nauunawaan mo kung paano iba na ang response ng iyong aging body sa sugar, additives, at mga chemical-laden ingredients, mas makikita mo kung paano kahit ang maliliit na daily decisions ay may malaking epekto. Nakakaapekto ito sa iyong energy, digestion, blood pressure, at maging sa mood mo. At ang magandang balita, mababago mo ito sa ilang simpleng adjustments lang. Ang totoo, hindi mo kailangang gawing fancy ang iyong oatmeal. Hindi mo kailangan ng mga packets, powders, o matatamis na tricks. Ang kailangan mo lang ay mga real ingredients na magmamahal din sa iyong katawan, tulad ng cinnamon, fresh fruit, nuts, o malinis na gatas. Ang mga choices na ito ay nagbibigay ng suporta, hindi stress, kapanatagan, hindi kaguluhan.
At kapag sinimulan mo ang araw sa paraang iginagalang ang iyong katawan, ibang-iba ang daloy ng iyong buong araw. Kaya sandali lang at pag-isipan mo, alin sa pitong ito ang iyong ginagamit? At alin ang handa mo ng bitawan? Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong thoughts, mag-comment ka sa baba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mahiyang ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motivation at encouragement. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.